Magandang araw! Welcome to Roxie's Pinoy Stories. Sana palagi na lang masira itong tubo niyo, ma'am. Nang palagi niyo akong papuntahin sa inyo. Mahina niyang sabi, sapat lang para marinig ko. Ano bang pinagsasabi mo riyan? Saad ko at tumawa ng pilit. O kaya naman, hindi ko na lang kaya ayusin ng mabuti para ipaayos niyo na naman sa akin sa susunod na mga araw. Sabi niya pa. Ano ka ba? Ano bang nangyayari sa'yo? Sabi ko habang ramdam ang malakas na kabog ng aking puso. Nakakabighani naman kasi ang ganda mo, ma'am. Kahit sino, gugustuhin makita ka araw-araw. Sabi niya at tinitigan ako ng malagkit. Unti-unti siyang lumapit sa akin. Nang makalapit ay idinikit niya ang kanyang katawan sa akin. Ramdam ko ang pag-iba ng aking pakiramdam. Alam ko kung anong gusto naming pareho ng hapon na yon. Ma'am Lea, marami na akong nakita na gaya mo. Ngunit kakaiba ka. Mapanukso niyang bulong sa aking tenga. Ngunit, papaano ang asawa mo? Yun ang isinisigaw ng utak ko. Anong gagawin mo kapag ang asawang pinagkakatiwalaan mo ng husto ay nagluloko na pala sa'yo ng patago? Mapapatawad mo ba siya kung ang kalakip ng salitang patawad ay ang paglimot sa kanyang ginawa? Mabubuo pa kayang muli ang tiwalang nabasag? Matatanggap mo pa kaya siyang muli? O hahayaan na lamang na masira ang pamilya at mga pangarap na binuo nyo ng sabay? Magandang araw po sa inyong mga tagapakinig, Miss Roxy. Nakakahiya at nakakababa man bilang babae, ngunit tinatagan ko na ang aking loob na maibahagi sa inyo ang aking kwento. Alam kong pagkatapos nito ay kamumuhian niyo akong lubos. Buong puso ko pong tatanggapin ang lahat ng yon. Kulang pa nga siguro yun bilang kabayaran sa mga nagawa kong pagkakamali. Tawagin niyo na lamang po akong Leia. 38 years old, 7 taon na akong kasal kay Marky. At may dalawa na kaming anak. Si AJ na 17 at si Leah naman na 14 years old. Simple lang ang buhay namin. May maliit kaming bakery sa mismong sentro ng Makati. At simula pa lang ay tulong na kaming humawak nito. Noong unang taon, masaya at puno ng plano ang buhay namin.
Tuwing madaling araw ay sabay kaming pupunta at nagbubukas ng bakery. Sabay din kaming nag-aalmusal habang pinapanood ang mga tao sa kanto. Kahit pagod, may tawanan. May lambingan pa rin, Miss Roxy. Pero nitong huling 2 taon, parang unti-unting nagbago si Marky. Hinayaan ko na siyang mag-manage sa aming bakery. Minsan ay masungit siya at mas madalas ay napakatahimik. Tila mo ba'y laging pagod, parang wala ng gana sa mga kwentuhan at kulitan naming mag-asawa. Ewan ko kung napapansin ba yon ng mga bata. Ngunit sana ay hindi dahil palagi rin naman silang nasa eskwelahan. Madalas ay ang asawa ko ang naghahatid sa kanila. Pagkatapos ay diretso na ito sa bakery. Ako naman ay naiiwan minsan sa bahay upang atupagin ang mga gawain. Minsan, habang naghuhugas ako ng pinggan ay sumilip ako sa kanya. Nakaupo siya sa sala at nakatutok sa cellphone. "Babe, kamusta yung sales kanina?" Tanong ko. "Okay lang." Sagot niya nang hindi man lang tumitingin sa akin. Napangiti ako kahit may kurot sa dibdib. "Hindi na tayo masyadong nakakapagkwentuhan ngayon, no?" Biro ko. "Pagod lang ako, Leia. Marami kasing mga orders, mamaya na lang." Mabilis niyang tugon. Pero kahit mamaya na lang daw, wala rin naman kaming oras na para mag-usap. Sa gabi ay pareho na kaming pagod at tulog na agad. Noong una ay iniisip ko baka normal lang yon. Siguro phase lang sa mag-asawa. Pero nang tumagal, naramdaman ko yung distansya, Miss Roxy. Hindi lang sa pisikal, pati sa emosyon. Isang gabi habang nag-aayos ako ng kama ay naglakas loob akong magtanong. "Marky, may problema ba sa ating dalawa?" Napatingin siya saglit bago umiwas ng tingin. "Wala. Ikaw lang siguro. Masyado ka lang nag-overthink," sabi niya. Pero ramdam ko na hindi lang ako nag-overthink. Alam ko sa sarili ko na may nawala na sa pagitan namin. Hindi naman siya nagtataksil. Wala akong ebidensya o kutob na ganoon.
Pero parang nawalan na siya ng interes sa amin. Lalo na sa akin. Kaya siguro kahit buo ang pamilya, kahit maayos ang negosyo, may parte pa rin sa akin na gutom. Gutom sa lambing, sa atensyon, sa pakiramdam na importante pa rin ako. Doon na nagsimulang mabuo ang puwang na hindi ko alam kung paano mapupunan. At magbubukas ang pinto para sa isang taong hindi ko inaasahan. Maalinsangan ng hapong yon nang biglang tumawag si Marky mula sa bakery. "Leia, may tumutulo raw sa ilalim ng lababo sa kusina," sabi ng isang tenant sa first floor. "Tawagan mo nga si Mang Ben para ipaayos." Utos niya. Tinawagan ko si Mang Ben pero sabi niya ay may trabaho siya sa kabilang barangay. "Pero may ipapalit po ako riyan, ma'am. Yung pamangkin ko ho. Si Renz, isinama ko na ho yan dyan dati. Marunong po yun," dagdag pa niya. Mga 3:00 ng hapon nang dumating si Renz. Bata pa ito at siguro ay nasa mga 27 o 28 lang. Medyo magaspang ang mga kamay, pero matikas ang tindig at maayos manamit. Puting t-shirt at faded na maong ang suot nito. "Good afternoon po, Ma'am Leia. Renz po. Pinadala po ako ni Tito." Bati niya habang inaabot ang mga kamay. Ngumiti ako at tinanggap yun. "Pasok ka. Nasa ilalim ng lababo yung problema." Habang kumakalikot siya sa ilalim ay hindi ko maiwasang mapansin ang mga braso niya. Matipuno, iyong pang-gym na klase. May amoy siya ng langis at pawis, pero hindi nakaka-turn off. "Matagal na po ba itong tagas, ma'am?" Tanong niya habang nag-aayos. "Kaninang umaga lang napansin eh. Buti na lang at nariyan ka. Hindi pala pwede si Mang Ben," sagot ko. Napangiti siya. "Kung may ibang sira pa sa bahay, tawagin niyo lang po ako, ma'am. Kahit hindi sa tubo." Nagbiro siya. "Ah, ganun ba? Sige, noted yan." Sagot ko at pilit na pinapanatiling light ang usapan. Maya-maya ay tumayo siya para kunin ang tools sa bag. Napatingin siya sa akin sandali. Yung tingin na parang naninimbang. "Tulungan na ba kitang mag-abot dyan?" Tanong ko para mabasag yung katahimikan. "Hindi na po. Kaya ko to. Pero kung gusto nyo nang may matutunan din kayo," sabi niya sabay kindat ng konti. Hindi ako nakasagot agad. Pero napansin kong iba yung hatid sa akin noon. Pagkatapos niyang tumayo ay sinubukan kong mag-abot ng bayad.
Magkano? Tanong ko sa kanya. Ah, ma'am, libre na lang po yan. Pasasalamat ko po sa kape at tinapay kanina. Ha? Hindi pwede yun. Sagot ko naman. Pero imbis na tumanggap ng pera, ay ngumiti lang siya at naglakad palabas. Baka magtampo ako kapag nagbayad ka. Sa susunod na lang ulit. Napatigil ako. Sa susunod na lang ulit? May kailangan ho akong bilhin na tubo para mapalitan ho yung sa kabila at makalawang na rin. Hindi ko alam kung bakit. Pero may parte sa akin na na-excite sa ideya na makikita ko ulit siya, Miss Roxy. Isang linggo matapos ayusin ni Renz ang tagas ay bumalik siya. Dala na niya ang binili niyang pamalit sa kabilang tubo raw. Nasa sala ako noon, naka-shorts at lumang t-shirt lang. Nag-aayos ng mga papel ni Marky. Ma'am Leia? Tawag niya mula sa pinto. O Renz, halika, tuloy ka. Magkano ba lahat ang total niyan? Hindi na ho, ma'am. Maliit na bagay lang ho ito. Napailing ako. Libre ka ng libre. Baka malugi ka na niyan. Hindi po ako nalulugi kapag dito ako pumupunta. Sagot niya na parang may ibig sabihin. Habang nag-aayos siya, ay sinabayan ko siya sa kusina. Taga rito ka lang ba, Renz? Tanong ko sa kanya para may mapag-usapan. Opo, sa kabilang barangay lang. Pero madalas wala po ako sa bahay. Trabaho lang tapos uwi. Wala pa rin ho akong asawa kung itatanong niyo ho. Sabay titig sa akin. Eh kayo po, ma'am. May anak ka na ho ba? Tanong niya habang nakaluhod at may hawak na wrench. May ngiting bitin sa labi niya na parang nag-uusisa. Meron na, dalawa. Sagot ko sa tanong niya. Talaga, ma'am? Hindi halata ah. Parang namamangha pa niyang sagot. Naku, bolero ka rin pala. Natatawa kong sambit. Totoo yun, ma'am. Hot mama ka pala kung ganon. Sabi niya at tinitigan ang aking kabuuan. Ewan ko ba, Miss Roxy. Nagtataka ako kung bakit hindi ako nabastusan sa kanyang sinabi at sa paraan ng kanyang pagtitig. Totoo nga niyan ay tila nagdala yon ng kakaibang kiliti sa aking katawan. Natapos siya sa pag-aayos at inikot ang gripo para subukan. O ayan, wala nang tagas. Sigurado na ho to, sabi niya. Salamat ha. Buti na lang available ka talaga. Basta para sa inyo, kahit anong sira, aayusin ko.
Nagtagal ang mga tingin niya sa akin. Yung tipong may binabasa sa mukha ko. Kung may problema po kayo, ma'am, kahit hindi sa bahay, tawagan mo lang ako. Hindi ko alam kung bakit, pero may sumiklab na pakiramdam sa dibdib ko sa mga sinabi niya. Bago siya umalis ay tumingin ulit siya sa akin. Ma'am Leia, minsan, kape naman tayo nang hindi ako nagtatrabaho. Napangiti ako. Baka magalit ang asawa ko. Eh di, huwag nating sabihin. Sagot niya na may halong biro ang mga tingin. At nang sumara ang pinto ay naiwan akong hawak-hawak yung bayad na hindi niya tinanggap. Hindi lang tubo ang inayos ni Renz. May ginising din siya na matagal nang tahimik sa akin. Kinabukasan ng hapon, habang nag-aayos ako ng mga labahan, ay nag-vibrate ang phone ko. Ma'am Leia, libre ka ba mamaya? May maganda hong cafe rito sa tabi. Ako na ang taya. Laman ng kanyang text sa akin. Napakunot ako ng noo. Ang bilis naman. Bulong ko sa sarili ko. Gusto ko sanang mag-reply ng hindi pwede. Pero bago ko namalayan ay nakatype na ako ng sige mga 4 p.m. Sa maliit na cafe kami nagkita. Simple lang, amoy kape at mabangong tinapay. Nakaupo siya sa isang sulok, naka-t-shirt lang at jeans. Pero malinis at mabango. Uy, akala ko hindi ka nasisipot eh. Bati niya habang nakangiti. Wala naman kasi akong gagawin eh. Sagot ko kunwari ay kalmado. Nag-order siya ng kapeng mainit para sa akin at iced coffee naman sa kanya. Buti, hindi nagalit ang asawa mo, ma'am. Tanong niya. Napaangat ako ng tingin sa kanya. Hindi ko sinabi. Mahinang sabi ko at napatungo. Hindi naman niya kailangang malaman. Sagot niya sa kakaibang tono ng pananalita. Nang tapunan ko siya ng tingin ay mariin siyang nakatitig sa akin. Nakita ko pa ang pagbasa niya sa kanyang ibabang labi. Napalunok ako, Miss Roxy. Habang umuusok yung kape ay nagsimula kaming magkwentuhan. Tungkol sa trabaho niya, sa mga napupuntahan niyang lugar, at sa mga kwentong bihira niyang sabihin sa iba. Ako kasi, Ma'am Leia, sabi niya habang nakatingin sa tasa niya. Pag gusto ko yung tao, gusto ko siyang makilala palalo. Hindi lang basta kilala sa pangalan o simpleng batian lang. Napahinto ako. At sinasabi mo ba na gusto mo akong makilala pa?
Tumango siya. Matagal ko nang nararamdaman yan. Noong una kitang makita kasama si Tito. Hindi mo lang ako pansin noon, ma'am, pero ramdam ko na hindi ka basta. Napakaningning ng iyong mga mata noon. Pero ngayon, may nakikita akong lungkot sa iyong mga mata. Mahabang sabi niya. Parang may tumama sa dibdib ko. Gusto kong sabihing mali siya pero hindi ko magawa. Renz, may asawa ako. Alam ko. Pero minsan, kahit may asawa na, may kulang pa rin. At baka ako yung makapuno nun. Tumahimik ako. Inikot ko yung tasa ng kape ko para magkunwari na wala akong nararamdaman. Pero sa totoo lang, Miss Roxy, ramdam ko yung pamumula ng pisngi ko at bilis ng tibok ng puso ko. Bago kami umalis ay tinanong niya, "Pwede pa ba kitang makita ulit, Leia? Pwede pa ba kitang makita ulit? Yung walang tubo na sira ha?" Biro niya. Hindi ako sumagot agad. Pero nang tumaas yung kilay niya na parang naghihintay, ay sumagot ako. "Pwede naman." Tipid kong sagot. At sa pag-uwi ko, ramdam ko na nagsimula na kami sa isang bagay na hindi na basta mapipigilan pa. Isang hapon, habang naghuhugas ako ng plato ay biglang may kumatok. Pagbukas ko ng pinto ay naroon si Renz. Naka-uniform pa ng pantrabaho, pawisan pero mabango. May dalang maliit na toolbox. "Ma'am Leia," ngiti niya. "Dumaan lang ako. Baka sakaling may ipapagawa ka." Napakunot ako ng noo. "Ha? Wala naman akong maisip na maaari mong gawin eh." Sagot ko naman. "Baka sa ilalim ulit ng lababo niyo, ma'am. Minsan kasi hindi kita agad yan." Sagot niya na may bahid ng ngiti na parang may itinatago. Pinapasok ko siya, Miss Roxy. Bukod sa dahil ayokong maghinala ang mga kapitbahay, ay dahil gusto ko rin siyang makita. Pagyuko niya sa ilalim ng lababo ay ramdam ko ang pamilyar na amoy ng kanyang kulon na halong amoy ng sabon at konting pawis. Dahil siguro sa kanyang pag-akyat. Amoy na ilang beses ko nang naaalala kahit wala siya. "Ma'am, pwedeng makiusap? Paabot nga ho ng bimpo," sagot niya habang nakayuko.
Pag-abot ko ng bimpo ay sumagi yung kamay ko sa kamay niya. Isang segundo lang yon, pero ramdam ko ang init na dumaloy sa balat ko. Nagkatinginan kami at parang sabay naming tinanggap na hindi lang ito aksidente. Tumayo siya at lumapit sa akin. "Wala naman talagang sira, Leia eh." Bulong niya na halos dumampi na ang labi niya sa tenga ko. "Alam ko." Sagot ko na halos pabulong rin. Inilapit niya ang labi niya sa akin. Una ay banayad, parang nag-aalangan. Pero nang hindi ko siya tinulak, naging mas madiin, mas mapang-angkin. Yung kamay niya ay dahan-dahang gumapang mula sa bewang ko. Hinila ako palapit hanggang magdikit ang aming mga katawan. "Renz," mahina akong sabi. Pero imbis na tumigil siya, ay mas hinigpitan niya pa ang yakap. "Hindi ko na kayang pigilan to, ma'am." Bulong niya. Ramdam ko ang hininga niya sa balat ko. At bawat dampi ng labi niya ay parang tinatanggal ang natitirang konsensya ko. Hawak niya ang mukha ko, tinititigan ako, na parang ako lang ang tao sa mundo. "Alam kong malaking kasalanan ito pero hindi ko na kayang itanggi." Sabi niya bago muling isubsob ang mukha sa leeg ko. Hindi ko namalayan kung paano kami nakarating sa sala. Habang ako naman ay kumakapit sa balikat niya. Parang ayaw ko na siyang bitawan. Naririnig ko ang mabilis naming paghinga, magkahalong kaba at pananabik. "Leia, sabihin mo kung gusto mong tumigil ako." Bulong niya. Pero imbis na sumagot ay hinila ko pa siya palapit at mariin ko siyang hinalikan. Iyon na ang naging hudyat, Miss Roxy. At doon, sa sala ng bahay, na dapat ay tanging asawa ko lang ang may ganong karapatan, naganap ang walang kapatawaran naming pagkakasala. Mariin at mabilis. Halos walang preno. Bawat galaw, bawat halik ay parang pinapalitan ang mga taon ng pagtitiis ng isang bagay na alam kong mali. Pero matagal ko nang hinahanap at matatagpuan ko pala sa isang tubero. Pagkatapos ng nangyari ay tahimik kaming pareho. Siya ay nakahilig sa sofa, ako naman ay nakasandal sa dibdib niya. Parehong pawisan at parehong malalim ang iniisip. Walang sira ang kung anuman sa bahay. Pero alam kong may nabasag sa loob ko na hindi ko na ulit mabubuo.
Akala ko noon, yung nangyari na yun sa amin ni Renz ay isang beses lang. Pero parang kape, na kapag nasimulan mong tikman ay hinahanap-hanap mo na ang init, ang amoy at ang epekto nito sa'yo. At para kaming naging eksperto sa pagtatago, Miss Roxy. May isang Sabado ng umaga, sabi ko kay Marco ay pupunta lang ako sa palengke para mag-ikot. Hindi naman siya nagtanong dahil sanay siyang ako ang namimili ng mga gulay at isda. Pero hindi palengke ang pinuntahan ko, kundi yung maliit na apartment na nirentahan daw ng kaibigan ni Renz na nag-out of town. Doon kami nagkulong, Miss Roxy. Habang sa labas ay naririnig ko ang ingay ng mga tricycle at naglalako ng tinapay. Walang halong pagkukunwari. Puro layaw ng katawan. Mabilis at gahaman. Hindi lang yon, Miss Roxy. May isang hapon pa na sinabi ko sa asawa ko na magpapagupit ako. Sakto at dumating si Renz na nakamotorsiklo. Nag-offer siya na ihatid ako sa salon dahil umaambon na rin ng mga panahon na yon. Pero hindi kami doon nagtungo. Sa halip ay sa tinutuluyan niyang bahay kami napadpad. Ang mga patak ng ulan sa bubong ang nagiging paalala sa akin kung gaano nakalalim ang aming pagkakasala. Hanggang sa isang madaling araw ay hinintay lang naming makaalis ang aking asawa. Habang tulog ang aking mga anak sa kani-kanilang mga kwarto, doon kami muling bumigay. Hindi ko makakalimutan ang kaba na baka biglang bumalik ang aking asawa o kaya naman ay magising ang isa sa aking anak. Pero sa halip na tumigil kami, ay parang mas lalo lang kaming na-excite, Miss Roxy. Sa bawat escapade, mas lumalalim yung kasinungalingan. Sa bawat halik ay mas lumalayo ako sa asawa ko. At dumating na yung mga gabing kahit kausap ko si Marky, ay wala na yung dating kilig, Miss Roxy. Parang mechanical na lang yung salitang I love you. Parang obligasyon na lang. Hindi ko alam kung ako lang ang nagbago o ramdam na rin niya. Minsan ay mas madalas na siyang tumatahimik kaysa nakikipag-usap. Hindi ko na nga rin maalala kung kailan ang huli naming pag-iisa bilang mag-asawa. At doon ko naramdaman, baka hindi lang ako ang nawalan ng interes. Baka matagal na rin siyang wala sa akin. Pero kahit alam kong mali, hindi ko maputol ang meron kami ni Renz. Parang may tali sa pagitan namin. Tali na gawa sa lihim, sa pagnanasa at kasinungalingan.
Ngunit pagkatapos ng bawat pagtatagpo ay nababalot din ako ng kakaibang takot. Takot sa kabayaran ng aming kasalanan. Takot na madiskubre ng aking asawa ang aming pagkakasala. At takot na baka malaman ng aking mga anak ang kagagahan ng kanilang ina. Ano na lang ang magiging tingin nila sa inang minsan nilang tiningala? Makakaya ko kaya silang harapin at titigan sa mga mata? Subalit papaano mo rin titigilan ang isang bagay na muling nagbigay sa'yo ng buhay? Magagawa ko bang iwan ang atensyong nahanap sa iba imbes na sa asawa ko makuha? Miss Roxy, sa kabila ng mga katanungang ito, ay nakakubli rin sa loob ko ang katotohanang maaaring pagkatapos ng lahat ay tatalikuran lamang ako ni Renz. Alam kong bata pa siya. Maraming magkakagusto at paniguradong hindi pipiliing maging isang kabit sa mahabang panahon. Alam ko sa sarili kong kapusukan at layaw lamang ito ng katawan. Makakaya ko bang ipagpalit ang aking pamilya sa panandaliang ligaya lang? Paano ko ba ayusin ang tila harang sa aming mag-asawa, Miss Roxy? Paano ba akong makakabawi mula sa aking pagkakamali? Sa mga misis po na nakikinig sa akin ngayon, paano ko po ba titigilan to? Lalo na't maging ang asawa ko ay malamig na ang tungo sa akin, bago pa man ang lahat ng ito. Ipipilit ko bang ayusin ang aming pagsasama para sa dalawa naming anak? Alam kong parang ang tanga po ng mga tanong ko, pero ang bigat-bigat na sa loob. Nais ko lamang ilabas ang lahat ng sama ng loob na aking nararamdaman at lahat ng guilt na bumabalot sa akin mula nang magkasala ako sa aking asawa. Alam ko ring hindi lamang sa aking pamilya ako nagkasala, kundi maging sa nasa taas din. Pakiusap, tulungan niyo po ako. Hanggang dito na lamang, Leia. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating mga kwento. Hanggang sa susunod na istorya, ang inyong lingkod, Miss Roxy.